Magandang uh, araw mga kaibigan. Uh, may mga naobserbahan ako na mga wala, wala pang pamilya na uh, husga ng husga sa may mga pamilya, sa kanilang mga mga nakikita na mga pagkakamali ng may mga pamilya. Eh, dapat kayong mag, uh, magdahan-dahan yan. Sabi nga, maghinay-hinay dahil hindi pa kayo ma- marunong, hindi pa niyo alam ang iyong magiging pamilya. Uh, lahat ng may mga pamilya ay may mga mali. Ang aking payo ay uh, pag-isipan, paghandaan nyo na lang yung pagpapamilya nyo. May mga panahon, eh, alam ko, eh, uh, atat na atat nga uh, mga pag-asawa. Uh, wag na wag kayong tutok ng tutok, uh, husga ng husga ng mga mali na, ng may mga pamilya. Dahil hindi nyo pa alam ang mangyayari, ang magiging uh, sitwasyon kung kayo na ang may magpamilya. So, inaamin ko para sa akin, sa aming mag-asawa, hindi kami perpekto. Uh, kung tatanawin nyo lang yung mga mali namin, ay matitisod kayo. Uh, ang payo ko na lang, tutukan nyo yung sarili nyo, yung uh, paghahanda nyo sa pagpapamilya, tingnan natin. Sana maging mas maayos kayo kaysa sa amin. Sa aming may mga pamilya, alam ko mayroon kaming mga pinagdadaanan, mayroon kaming mga mga imperfections. Hindi kami perpekto. So, yun ang payo ko, mga kapatid, kayo dyan, mga young people na tutok kayo ng husga kayo ng husga sa may mga pamilya, uh, mga pagkakamali, mga uh, mga negative sides, negative sides sa amin na may mga pamilya. Ulitin, ulit, ulitin ko na isip-isipin nyo na kung kayo magpa-, magpamilya ay dapat ayusin nyo na lang. Kung uh, mayroon kayong lesson sa amin na may mga pamilya, mayroong mga mali, eh, maging lesson sa inyo na kayo ay maging okay, maging okay-okay dapat. So, yun lang po mga kaibigan, dapat uh, ganun uh, ang ating, uh, ang iyong pag-iisip na dapat uh, isipin nyo na kung ako kaya, uh, dapat mayroon kayong uh, uh, pag-iisip ba na kung ako kaya ang uh, nasa sitwasyon nila. Uh, lalo sa aming mga pastor, marami kaming mga nasikaso, marami kaming iniisip, marami kaming uh, responsibilidad. At uh, inaamin namin na mayroon kaming nakakaligtaan, mayroon kaming mga pagkukulang. So, uh, dapat ang lesson sa inyo, kung makakita kayo ng mali sa amin, dapat uh, lesson learned sa inyo, isipin nyo, sabihin nyo sa isip nyo na pag ako ang mag-asawa ay uh, gag- ganito ang gagawin ko. Yun. Ay meron din lesson sa aming mga pagkakamali, mga kapatid. So maraming salamat. Magandang araw sa inyong lahat.